Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kabilang umano sa paggagamitan ng Department of Education ang hinihingi nitong confidential funds ang pagpigil sa mga banta sa kaligtasan ng mga estudyante sa mga eskwelahan. Sa budget hearing ng DepEd, nagpahayag si spokesperson Michael Poa ng pagkabahala sa banta sa mga paaralan tulad ng iligal na droga at pagre-recruit ng mga rebeldeng komunista. Ayon kay Poa, may nagaganap na recruitment ng New People's Army sa labing-anim na high school sa Metro Manila. Aniya, nasa labindalawang porsyento ng mga sumukong N P A mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two ay nasa edad dose hanggang labing-siyete. Mahigit limang libong menor de edad naman ang nadiskubring sangkot sa iligal na droga mula Hulyo twenty twenty-two hanggang Hulyo twenty twenty-three. Sinabi ni Poa na kailangan ng DepEd ang confidential funds para mapigilan ang ganitong banta sa pakikipagtulungan ng mga alagad ng batas. Bahagian niya ito ng mandato ng DepEd na maghatid ng dekalidad na edukasyon sa lahat. Humihingi ang DepEd ng budget na seven hundred fifty-eight billion pesos para sa taong twenty twenty-four kung saan bahagi nito ang one hundred fifty million pesos na confidential fund. Ikinakasa na ng Department of Trade and Industry ang pagbuo ng Special Task Force para sa pagpapatupad ng price ceiling para sa bigas. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, ang pagbubuo ng Special Task Force ay alinsunod sa inilabas na Executive Order thirty-nine ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagtatakda ng price cap para sa regular milled at well-milled na bigas. Bukod pa rito, magbibigay din ng tulong ang D T I para sa mga apektadong wholesaler at retailer ng bigas sa pamamagitan ng tulong pinansyal at pautang. Direkta ding ikokonekta ng gobyerno ang mga tindero ng bigas sa mga retailers gaya ng supermarket at iba pa at magbibigay ng libreng transportasyon para makabawas sa kanilang gastos. Alinsunod pa rin ito sa utos ng Pangulo na ibigay ang lahat ng tulong at suporta para sa kanila. Ayon kay D T I Assistant Secretary Teodoro Uvero, magsasagawa ng profiling at validation ng D T I at iba pang member agencies ng task force para sa mga nagtitinda ng bigas. Ito ang magiging basehan sa pagkuha nila ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development, Department of Agriculture, Local Price Coordinating Council at sa lokal na pamahalaan. Tiniyak din ni Uvero na tuloy-tuloy ang kanilang pag-iinspeksyon sa mga bodega ng bigas sa bansa para matiyak na sapat ang supply at masawata ang hoarding.
Inaprubahan ng Senate Committee on Finance ang panukalang two point three billion pesos na budget ng Office of the Vice President para sa taong twenty twenty-four. Ito ay bago patalakayin ang inihiling na pondo para sa Confidential at Intelligence Fund nito. Di gaya ng deliberasyon sa House of Representatives na tumagal lamang ng labing limang minuto at kalaunan ay inaprubahan, ilang mga senador ang humingi ng paglilinaw para sa hiling na five hundred million pesos na Confidential and Intelligence Fund na nakapaloob sa mahigit two billion pesos na budget ng O V P para sa twenty twenty-four. Kinwestiyon ni Senador Sherwin Gatchalian ang libreng sakay program ng O V P na tila pareha sa serbisyong ibinibigay ng Department of Transportation. Sa isang pahayag, kinwestiyon naman ni Deputy Senate Minority Leader Risa Hontiveros ang paglilipat ng pondo o realignment ng budget ng O V P noong isang taon at tinawag itong ghost transfer. Aniya, walang C I F fund ang O V P noong twenty twenty-two at hindi maaaring gamitin ang sobrang pondo sa isang non-existent item sa ilalim ng General Appropriations Act. Gayunpaman, nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa pag-aproba ng kanilang budget para sa susunod na taon. Mas magiging epektibo din aniya ang kanilang pagbibigay ng serbisyo sa tulong ng C I F. Sisiguraduhin din daw na magiging mahigpit sila sa paggamit ng pondo alinsunod sa batas. Nabuo na bilang bagyo ang low-pressure area na namataan sa silangan ng extreme northern Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, napanatili ng bagyong Ineng ang lakas nito habang mabagal na kumikilos pakanluran. Huling namataan ng bagyo sa layong siyam na raan at pitumpu't limang kilometro sa silangan ng dulong hilagang Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na apatnapu't limang kilometro bawat oras at bugsong aabot sa limampu't limang kilometro kada oras. Posibleng lumabas si Ineng ng bansa ngayong gabi o bukas ng umaga. Wala itong direktang epekto sa bansa pero magdadala ang buntot o throw nito ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Batanes, Cagayan at Isabela. Pinapalakas din ito ang hanging habagat na magdadala ng monsoon rains sa kanlurang bahagi ng Luzon, lalo na sa Pangasinan, Zambales at Bataan. Makakaranas ng manakanakang pag-ulan ng Metro Manila ang ibang bahagi ng Ilocos Region, Abra, Benguet, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Asahan naman ang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa natitirang bahagi ng Luzon. Makakaranas naman ang ibang bahagi ng bansa ng pulo-pulong pag-ulan dahil sa habagat at localized thunderstorms.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.